Nak, Paulo, kumusta ka dyan, Pao?
Ayos lang, ayos lang. Busy pero everything's working out.
Pasensya na muna, nak, ha? Ikaw na muna yung ano, bahala sa kapatid mo. Medyo masakit kasi yan talaga dito. Medyo nagiging pasaway na siya. Bahala ka na muna dyan and pagpasensyaan mo ako, ha, kung ibibigay ko sa iyo yung responsibilidad para sa kanya na dapat akong gagawa. Medyo kasi, siyempre napapagod na rin yung nanay mo ngayon eh. Ikaw na munang bahala kay Bunso, ha?
Okay lang, okay lang, ma. Ako nang bahala. Huwag kayong mag-alala. I mean, napalaki niyo naman kami na maayos. Hindi niyo kami pinabayaan. So, sige lang. Ako nang bahala kay Christina.
Okay, salamat pa, ha. Salamat, kuya. Oo, magpapahinga na muna ako, ha.
Sige, ma, magpahinga ka na.
Medyo masamang pakiramdam ko, ha. Ingat kayo dyan, ha.
Sige lang.
Alagaan mo kapatid mo.
Okay, ma. Sige, sige.
Okay, sige, bye-bye.
Mag-ingat kayo dyan. Sige.
Sige po.
Okay, bye. Nandiyan ka na pala.
Sinong kausap mo?
Si Mama.
Bakit? Nagbibila na naman ba tungkol sa akin?
Ay, ano ba sa tingin mo? Kaya ka nga nandito eh, dahil nahihirapan na si Mama sa'yo. Wala ka nang ginawa sa Pilipinas, tapos pagdating mo dito, teka, ano yan? Ba't tinatago mo yan?
Hindi ko naman tinatago to eh.
Nagpatato ka? Pambihira. Imagine mo, lahat ng hirap ni Mama pagdating mo dito, magbubulakbol ka kagad.
Hindi ako nagbubulakbol, kuya. Maayos yung ginagawa ko dito. Pero,
Paano maayos wala kang ang trabaho?
naghahanap ako ng trabaho, pero hindi ba pwedeng mag-party-party ako paggabi?
Unahin mo yung paghahanap mo ng trabaho. Tingnan mo nga yan, oh. Alam mo kung gaano kahirap ni Mama doon para palakihin ka?
Alam ko naman yung hirap niya, kuya. Alam ko yun.
Tapos, ganyan ang gagawin mo?
Bakit ano ba to? Ano yan?
Wag mo ikukumpara sa akin. Ako, kaya kong sarili ko. Ikaw, cargo pa kita. Inisip mo ba kahit minsan man lang? Ha? Inisip mo ba kahit minsan man lang, nagpapakahirap si Mama sa'yo, ngayon binilin ka sa akin ni Mama, kaya sinagsasabihan kita. Ayusin mo naman yung buhay mo.
Huwag mo na akong pakialaman, kuya. Kaya ko na yung buhay ko.
Ay, good afternoon, Miss Casey.
Good afternoon, Pao.
Yes, pinatawag niyo po ako? Anong may help ko sa inyo?
Pao, siguro naririnig mo naman, nababalitaan mo naman nangyayari sa company natin. Unfortunately, isa ka sa matatanggal.
Nothing personal. This is a decision of the company.
Sorry, but I mean, naintindihan ko yun eh, but I've been performing well po sa company natin and I've been doing it really good. I don't know, but bakit ako yung matatanggal?
Yes.
I mean, I've never underperformed. I'm always on time and I've always delivered.
Yeah, I understand where you're coming from. Performance-wise, wala kaming masabi. You're always on the top, but kasi yung salary mo is katumbas na ng tatlong tao. And you know naman, cost-cutting yung company natin, so they made the decision na isa ka sa mawawala.
Para kasing unfair, ma'am. Sana maintindihan niyo yung sa akin and I'm the only breadwinner para sa family namin. And ngayon, marami ako, sinusuportahan ko yung pamilya ko, sinusuportahan ko yung nanay ko, andito yung kapatid ko. So, parang unfair naman na tatanggalin niyo ako for all this time. It's been years na nagtatrabaho ako sa inyo.
Well, actually, this is not just my decision kasi pinapasabi lang din ng company. So, we don't know. Maybe it's my last day also tomorrow. So, sadly, we need to terminate your contract.
Well, what can I do?
I'm sorry, Pao. I know, makakakuha ka ng mas magandang opportunity. Sa performance, magaling ka. So, you're an asset of a company. Walang problema dyan. Pag nakahanap ka, maybe you'll get a better job. Hindi lang siguro dito sa company natin. Alam mo naman, cost cutting na tayo.
Sa kailangan ko pa naman.
Thank you, Pao.
Thank you.
I'm sorry. I'm really sorry.
Yeah. What happens, happens.
Okay.
Oh, pre. Nangyari sa loob.
<laughs> Ayun, di natanggal. Ay, diretsuhin ko na. Wala magagawa eh. Eh, yun ang management decision daw eh.
Patay tayo dyan. Ikaw pa yung pinakamagaling dito.
Oh, ikaw yung sumunod.
Eh di susunod na ako.
<laughs> Ganun na nga.
Kaya mas lalo akong kinabahan yan.
Eh, sa totoo lang, hindi ko rin alam, but nagko-cost cutting daw sila eh. So, inintindi ko na lang, pero sa totoo lang,
Nabalitaan ko din yan eh.
frustrated na ako. Dami kong isipin ngayon eh.
Wala, gawin natin. Itagay natin yan. Dalawin kita sa inyo ha. Ano magagawa, ha?
Sige pre. Mamaya na lang kasi medyo talagang,
Kaya yan, kaya.
ano eh, hassle ngayon. Ako muna at kailangan ko mag-isip kung anong gagawin ko ngayon.
Laban lang. Tagay natin yan mamaya. Ay, hindi. Message kita.
Sige, sige, message mo ako.
Tingnan ko muna kung makapaalam ako kay misis ha.
Oh, sige, bahala na ako sa misis mo. Sige na, salamat.
Sige, <laughs> sige, sige, sige.
Sige.
Ay.
Oh, kuya, kamusta? Andiyan ka na pala.
Eto. Pasensya na pero tanggal ako sa trabaho eh. Paano kaya to? Parang di ko na kayang buhayin kita dito eh. So, pauwi na lang kita muna.
Pero kuya, bakit naman biglang ganun? Maayos ka naman nagtatrabaho dun, alam ko naman yun. Tsaka, kada uwi mo nga, puro ka na lang trabaho. Hindi na kita makausap. Alam mo, kuya? Oo, lagi akong lumalabas. Lagi akong gumigimik. Yun lang naman din yung nakikita mo eh. Pero hindi mo alam, kuya, rumaraket din ako. Sa kada labas ko, sinasama ko na rin yung racket ko. Yung mga kaibigan ko, binibigyan ako ng trabaho kahit part-time lang. Alam mo kasi, kuya, ine-enjoy ko pa kasi talaga yung pagkadalaga ko eh. Hindi pa ako talaga committed maging adult. Pero hindi naman ibig sabihin nun wala akong pakialam sa'yo eh. Lalo na nakatira ako sa'yo. Siyempre ayoko din namang maisip na pabigat na lang ako. Lalo na naiisip ko, nagpapadala ka kay nanay. Naalagaan mo ko. Ngayon, kuya, may naipon akong konti dito sa mga racket ko eh. Pwede kita matulungan ngayon. Hindi mo aakalain, di ba? Tsaka, may balita nga pala ako sa'yo. Bukas na yung final interview ko sa trabaho na nakuha ko. Kaya huwag ka mag-alala, kuya. Sagot kita.
Pasensya na rin, Christina, kasi talagang, alam mo, simula nung binilin ka sa akin ni Mama, talagang inaalala ko rin kayo. Naalala ko si Mama, inaalala kita. And salamat at naunawaan mo rin pala ako. Naunawaan mo yung sinasabi ko. Pasensya na dahil hindi ko talaga alam na ginagawa mo yun.